Wararat, mga amigo, ako si VerallsMoto FW Japan, dili adunahan hantod karon nagyapon sa kalison kahimtang ug kari diri dapita, mga amigo, padung tani pauli, amigo, medyo nagabinaan jud tani, mga amigo, alas 10 ni sa gabi atong pagpauli, mga amigo, kay duty na to ni alauna man. Nya diri day miagi sa departure, mga amigo, kay busy man dito sa second floor do ari miagi sa taas.
Ari miagi sa taas, mga amigo, nya maglakaw na po ta diri dapita, mga amigo, nya munaog ta sa hagdan aron padung dito pasuod sa station ba. Diri na po ta munaog, mga amigo, ay ari na po ta diri mag-agi, mga amigo, ming sakar ta sa taas, nya munaog ta second floor kay musuod ta diri sa train station. Nya di madugay madali, mga amigo, ipanso na to natong pasmo, mga amigo, aron makasuod ta sa station
Nya ari ra sad ta sa elevator padung, mga amigo, kay munaog lagi ta dito na pod sa ground floor. Nya pag-abot ta sa ground floor, mga amigo, tanawa nyo, mga amigo, ingon ani kamingaw, mga amigo, kay walay train sa among pagdali-dali, mga amigo, naulahi gyapon mi sa train, di gyapon namo maapsan kay layo-layo mo gud miglakawan. Nya lingkod-lingkod sa may ana, mga amigo. Nya di madugay madali, mga amigo, barog na ko ana, mga amigo, kay nagpadung na ang train
Padung na ang train nga among sakyan, mga amigo, pero kamatar ni kutob, mga amigo, kay magnurikay na sad mi kay wala na may diretso ron kay gabi na lagi. O ingon ani pud kadaghan tao ron, mga amigo, oh, busy jud kay ron, mga amigo ba, basta ting-uli jud, mga amigo. Ang grabing daghana mga tao, mga amigo, puno na daan ba gikan gani ni sa Terminal 1 ug 2 pag abot ri sa 3, mga amigo, diri mi nanakay, grabing punuan na, mga amigo, nagliot na migtaman ba, nagdinutanay na aron masuod lang. Anay nagtaman, mga amigo, aron masuod lang tanan. Tanawa ninyo, duot jud silag taman kay nagdapo silag bagahe. Kami na, mga amigo, naipit na natong itlog dia, mga amigo. Nya pag-abot ta dia berpita, mga amigo, andam-andam na tana, mga amigo, kay hapit na ta munaog ba. O tanawa nyo, mga amigo, grabing punua kay, mga amigo, salmon na jud na, mga amigo, sabaw na lay kulang ana para mahimong sardinas ba. Nya di madugay madali, amigo, naog mis kamata, grabing daghanan tao, mga amigo, basta alas 10 ang imong pag-out ba, grabing daghana sad mo uli. Naog na mo alas kamata, amigo, sakay mi sa third floor kinababuan ba, kinaaman didto ang para didto padung sa among gipuy-an gani. Nya di sad madugay na mong barog-barog di, amigo, di ara, mga amigo, naabot ng tren among gisakyan, pero grabe isang punua, mga amigo, murag lang pinig nga napuhag ba, grabing daghanan ng gawas nya, grabe sang daghanan namong gahulat. O tanawa nyo, amigo, dugay kay nahumag panggawas kay grabing daghanang tao jud, mga amigo, perting
Ingon ani jud usahay, mga amigo, nga muuli kag alas 10 na kapin sa gabi ba. Tanawa nyo, mga amigo, pagganihar ng sig panggawas, mga amigo, pero grabing punua gyapon, mga amigo. Pag abot na pagkatapusan, mga amigo, kami na sa nanakay, amigo, grabe sa namong bagaa, mga amigo, nagnot-anay na mi diha ug unsaon pagsultanan. Tanawa nyo, gadasok na migtaman, mga amigo, daghan po kay nanakay. O ingon ani kadaghan, mga amigo, ingon ani kalisod, mga amigo.
Ingon ani manakay train di, mga amigo, tanawa ho, dinut-anay nagtaman aron masud lang ba, kay uban gustom sa nang magdalig pa uli. Tanawa kita, amigo, di na ta kalihok na mga amigo, tanawa, hangad-hangad lang tana, importante makakapyot tas train kay makagunit ta ba. Ingon ani kapuno, mga amigo, struggle sa kinabuhi ba. Mas bugat pa tong problema na, mga amigo, unsa naman sad na imong istorya. Tanawa oh, ingon ani jud kahuot tanan, mga amigo, mosakay kag
Kanang asa mo takilid ang train ba, dungan mo tanan. Nya dili madugay madali, mga amigo, abot na mi ana dapit sa mong gipuy-an nga stasyon, mga amigo. Tanawa, amigo, oh,
Pati paghanaog, mga amigo, grabing dasuka, nagdasok migtaman pati paggawa sa tren o ingon ani lagi kadaghan tao ron, mamigo. Tan-awa ninyo, murag pista ba, pista sa stasyon eh, kay grabing tao jud, grabing daghana, pero daghan po kay galinya nanakay, mamigo.
Perting
Daghana na mo ning naog, pero grabe pong daghanang nanakay, mamigo. Nagpila po sila taman nya pati diri paglakaw na mo diri sa escalator, mamigo, naglinya sad mi, mamigo, kay di pud masuod tanan sa escalator ba. Tan-awa nyo, mamigo, ingon ani sad kapuno ba, grabing puno jud sa tren.